Letters in the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in
This is Ester Balasabas, your mother. Hello guys! Good morning, good afternoon, or good evening po sa lahat kung saan man tayo sa sulok ng mundo. Ngayon guys, sa araw na ito, meron akong ipapakita sa inyo yung mga taong importante sa buhay ko na siya, silang tumutulong sa akin at iniintindi nila ako para lang talaga mapalago yung aking bahay. Ester Balasabas. Kaya um, nagpapasalamat talaga ako nitong mga taong ito dahil uh, sa kanila ay tumaas ang revenue ko at napapadali ang pagsahod ko. Kaya ngayon, ito ipakita ko sa inyo yung mga taong importante or napaka mahalaga sa buhay ko. Tara guys, samahan niyo ako.
Hi! Hello, Madam Ester. Maligayang kaarawan sa iyo dyan. Kumusta ka na? Kumusta na yung pamilya mo? Well, ako'y natutuwa at isa ako sa mga napili mong magbigay sa iyo ng uh, birthday message. Okay? So, kahit ano man ang edad natin ngayon, basta chill-chill lang tayo, laging masaya, enjoy natin ang buhay, lalo na ngayon, mag-enjoy ka kasi birthday mo. Tama, hindi? So, wish ko sa'yo, madam, of course, sa sarili mo, uh, good health, kasi health is wealth. Yan. Huwag natin pabayaan ang sarili natin, alagaan ang sarili mo. And then, siyempre, sa iyong family, sa mga anak, sa mga apo, sa mga kaibigan, ng kamag-anak dyan. Okay? Uh, wish you all the best sa iyong career, lalo na sa YouTube. Okay? Chill-chill lang tayo, madam, sa Solid Spicy. Alam kong makakatulong kahit na papano ang Solid Spicy sa iyo when it comes to revenue. Okay? So, yun lang. Stick to Solid Spicy at sipagan ng konti, lalo na sa attendance, dahil yan ang ibibigay sa atin ng konting revenue, sabi nga. Para naman hindi masayang yung yung ano, yung paghihirap natin sa YouTube, di ba? Kasi monetize tayo, eh, alagaan natin yan. Pahalagaan natin yan. Kaya natin mainggit yung iba, este, kaya natin mainip yung iba. Kung sila eh, hindi pa sumasahod, basta ikaw, ang aim mo ngayon, eh, sumahod ka sa YouTube. Alright? So, again, madam, happy, happy birthday. Maligayang, maligayang kaarawan sa'yo. At uh, yun na. Sana maging masaya ka sa piling ng iyong mga mahal sa buhay dyan. Okay? This is Sunny Weather twenty-one Vlog.
Hi everyone! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Asan man kayo. Uh, this is Sunea Vlog from Team Solid Spicy. Andito po ako ngayon guys para bumati sa isa sa member ng Team Solid Spicy na nagse-celebrate ng kanyang kaarawan today. Walang iba guys kundi si Madam Ester Balasabas. So hello Madam! Happy happy birthday sa'yo! Pero bago ako mag-wish, gusto ko muna mag-thank you sa iyo, Madam, kasi andyan ka pa rin sa ating Team Solid Spicy. Thank you sa pag-stay mo sa ating team. Thank you sa pagiging active mo. At pagdating naman sa iyong YouTube channel, more, more, more subscribers. And syempre, ang importante, more, more, more revenue. So, dahil andito ka sa Team Solid Spicy, uh, napapansin ko, napapansin namin na talaga naman siguro ang iyong revenue is umaangat. Kasi andyan ang ating mga bigating sponsors. So, thank you sa iyo, Madam. Ang wish ko sa iyong kaarawan is uh, good health always. Yan ang pinaka-importante. Kahit tayo is uh, nabibisi sa ating trabaho, uh, huwag nating papabayaan, Madam, ang ating sarili. Yun ang pinaka-importante. Huwag kang masyadong magpagod kasi syempre uh, talagang nadadagdagan, nagkakaedad tayo, hindi tayo sa pabata. Kaya yung ating uh, katawan, huwag nating papabayaan. At enjoy your life, Madam. Enjoy your day. Ingat ka po palagi, Madam. So, ayun lang. Happy, happy, happy birthday again, Madam. Once again, Sunea Vlog from Team Solid Spicy. Thank you, guys!
And happy, happy birthday, Mami Esther. Sa araw na ito, gusto kong ipaalaala sa iyo kung gaano ka kahalaga hindi lamang sa aking buhay, kundi rin sa buhay ng lahat ng tao na iyong natutulungan at na-inspire, at sa buong Team Kapuso. Ikaw ang aking gabay, ang aking ilaw sa madilim na mga panahon. Ikaw ang aking lakas kapag ako'y nahihina, at aking kasiyahan sa bawat araw. Hindi ko maipaliwanag kung gaano ako kaswerte na magkaroon ng isang mami, isang kaibigan na tulad mo, Mami Esther. Sa bawat sakripisyo, pagmamahal at pag-unawa na iyong ibinigay, hindi ko maaaring suklian ang lahat na iyon. Ngunit nais kong malaman mo na aking pinahalagahan ang lahat na iyong ginagawa para sa akin.
Sa iyong kaarawan, naway maging masaya ka at puno ng pagmamahal ang iyong puso. Sana ay matupad ang lahat ng iyong mga pangarap at maging malusog ka palagi. At maraming blessing na darating sa iyong ara, kaarawan. Salamat sa pagiging aking mami, aking kaibigan at aking inspirasyon. Mahal na mahal kita, Mami Esther. Sana magustuhan mo ang mensaheng ito kahit maiksi lang para sa iyo. Muli, maligayang kaarawan sa iyo, Mami Esther. Happy, happy, happy birthday. At sana hindi ka magbabago mula tayo nagkakilala hanggang ngayon at magpakailanman. Na lagi tayo uh, magkasama kahit sa Y T lamang. Ayan. Happy, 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 happy birthday sa iyo. And uh, mag-ingat ka lagi kung saan ka man. Uh, lagi kang gabayan ni Lord at siya ang magbibigay ng mahabang buhay sa iyo, Mami Esther.
Hello guys! Ako po si Mister T V at hello po sa ating lahat dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Sa buhay natin guys, no, minsan may mga makikilala tayong tao na kahit bago lang natin silang nakilala, pero parang ang tagal na natin silang kakilala, no? Ang bilis na mahulog yung loob natin at ang bilis natin silang pagkatiwalaan yon. Kaya kay Mami Esther, kahit, kahit, kahit bago ko lang siya nakilala, kahit dito ko lang siya sa YouTube nakilala, pero uh, masasabi kong uh, mahal ko si Mami Esther. At bilang parang tinuring ko na rin siya na parang uh, nanay dito sa YouTube. At gusto kong kunin ang opportunity na to para magpasalamat sa iyo, Mami Esther, kasi nakilala kita dito sa YouTube at naging part ka ng buhay ko kahit dito sa YouTube. At balang araw, wish ko na sana makilala tayo in person, makapasyal ako sa iyo. Uh, by God's grace, hindi natin masasabi, Mami Esther, makapasyal ako sa iyo dyan. Ang wish ko lang sa iyo, Mami Esther, lagi kang mag-iingat palagi. Kung ano man yung ginagawa mo, ingatan mo talaga yung health mo, Mami Esther, kasi napakahalaga talaga yung kalusugan natin. Kaya yun dapat ang unang-una nating iniingatan talaga, lalo ka na, Mami Esther, huwag kang masyado magpapagod at ingatan mo talaga yung health mo palagi. Ayan. Love you, Mami Esther. At wish ko na sana happy ka sa birthday mo. Lagi kang mag-iingat, Mami Esther, sa lahat ng mga ginagawa, Mami Esther. Always enjoy lang and lagi kang mag-smile para uh, kahit maraming stress minsan sa buhay natin, pero huwag natin kalimutan talagang mag-pray at lagi dapat masaya lang tayo. Ayan, lagi mo tandaan, nandito lang kami para sa'yo bilang isang kaibigan.
At nagpapasalamat din ako, Mami Esther, sa'yo. Thank you so much, Mami Esther, na naging kaibigan kita, Mami Esther. And gusto kitang ma-meet talaga, Mami Esther, in person, Mami Esther. Uh, someday, Mami Esther, uh, mayayakap din kita, makikiss kita. At I hope na sana happy ka and ma-enjoy mo yung birthday mo. At we love you, Mami Esther, at kakantahan kita ng uh, birthday song, Mami Esther. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami Esther. Ayan, Mami Esther, isa ka sa mga uh, napakabait na tao dito na nakilala ko sa Y T. At um, blessed ako at happy ako na na-meet kita dito sa Y T. Uh, sana lagi kang ingatan ni Lord, ang iyong pamilya, ang iyong apo, Mami Esther. Alam ko na ikaw lagi nag-aalaga sa apo mo, yun ang kaligayahan mo. Sana lagi kang uh, gabayan ni Lord, ingatan, at bigyan ka niya ng maraming maraming blessings palagi, uh, Mami Esther. Ayan. Lagi mo tandaan, Mami Esther, andito lang kami para sa iyo lagi, para mag-support sa iyo, at hindi kami magbabago, Mami Esther. Uh, kahit ano pang mangyari, hindi kami magbabago sa iyo, Mami Esther, no? Mahal ka namin. Kahit wala ako sa Y T Bundles, pero andito ka palagi sa puso mo, ko, Mami Esther. Kaya lagi ka mag-iingat, and we love you so much. At happy, happy birthday, uh, Mami Esther Balasabas. God bless, Mami Esther.
Hi guys, gusto ko lang pong batiin si Madam Esther Balasabas. Happy happy birthday po, Madam M. Thank you po ng marami at naging part ako ng iyong kaarawan ngayon na nawa maging maligaya po ang inyong kaarawan ngayon at mag-enjoy po kayo. More power sa channel mo. Thank you very much sa lahat ng mga suportang binibigay mo sa Team Torture. Enjoy your day. Happy birthday! Ingat!
Hello everyone! Good day sa lahat! Sana masaya ang lahat ngayon. Andito na naman ako guys para bumati ng happy happy birthday sa aking Sis Esther Balasabas na mag-celebrate sa kanyang kaarawan ngayon. Sis Esther, sana maging masaya ka kasama ang pamilya mo sa pag-celebrar sa iyong kaarawan sa araw na ito. Ayan. Sana good health always. Ayan, yun ang importante, good health. Kahit wala tayong handa sa ating kaarawan, basta maganda lang ang ating mga pakiramdam, walang problemang <laughs> pinansyal. Ayan. Kaya, uulitin ko, happy, happy birthday. Magpakasaya ka. Long life. Ayan. Sana rin mag-grow pa ang iyong YouTube channel kahit meron mga struggle na nangyayari. Okay lang yan. Part lang yan sa ating pang-araw-araw na ano, habang tayo ay nabubuhay. Sa uulitin ko, happy, happy birthday, Sis Ester Balasabas. Bye-bye! I love you all. Ay, bye-bye! Bye-bye! <laughs>
Ayan, maraming salamat talaga sa inyo founders and admins. At dahil sa inyo, tumaas yung revenue ko. Kaya, kung nagustuhan nyo ang video, like naman at merong share, pakishare na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. At syempre, huwag kalimutan, subscribe at may bell sa gilid. Ayan, pindutin na. Hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload ko. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.